Meet my new babies. Yan ang mga bago kong mga baby. Sila ay mga authentic. Ang mga pangalan nila, ayan. Andyan, yung lalaki si Hogo, dalawang lalaki eh. Tapos si Armani, tapos yung babae si Sarah, tapos yung isa si Channel. Ayan, nagkaganda ng pangalan ng mga piggies ko ngayon eh, mga authentic. Kasi sa sobrang mahal nila, kaya pinili ko rin yung pinakamahal na pangalan na. Ayan sila. Uh, it's been, ano, pang ilang araw nyo na, ano ba ngayon? Pang, one, two, pang-apat na araw na nila ngayon dito sa amin. And ito, may nandyan rin yung pagkain nila pero hindi pa nila nauubos. And so far, okay naman sila. Ayun, nagwiwiwi siya doon sa inuman. <laughs> Ayan, nakot kita ha. Diyan ka umihi. Nagwiwi ka na dyan. Wala kayong iinumin. Ayan. Magkakapatid ang apat na to. Kaya ganyan na rin sila, oh. Pero mga ano, ah, ito ang pinangalan ko dito. Ayan si Hugo. Hugo. Ayan. Ayan si Hugo. Yung may itim. Pero dalawang lalaki, dalawang babae yan. Ah, cute-cute din sila. Ayan, ganyan na rin sila. Oh, ayun, nagwiwiwi din yung isa doon sa gilid. Baka bait naman. Sa gilid siya nagwiwi. Hindi kagaya nung isa. Ano, gutom ka na naman. Mamaya pa kayo kakain. Pakakainin ko kayo mamaya, ha? Hmm, hindi ka pa tapos nagwiwi. Maliligo kayo mamaya, ha? Ayun, huwag mo namang daganan. Kawawa din. Ah, ano, kumusta? Tapos ka nang nagwiwi. Hmm. Ayan, kulit-kulit na rin nila. <laughs> Thanks guys for watching. See you again on my next video. Bye everyone. Ayun, nandun yung isa. Tingnan natin. Ayan si Sarah. Oh, sexy ba si Sarah? <laughs> Ayun, may sisiw na nakapasok ko. Ayun na yung sisiw. <laughs>